Tinakbo pa man din.
Tinakbo pa man din natin.
Hello everyone, welcome to your Cebu Pacific flight where we make moments happen with you. This is 5J744
Sure po ba kayo na siya?
Nakuha mo ba yung pangalan nila?
for Hanoi, Vietnam.
Napakuha.
Hindi kasi kung ano, sobra yung abala.
Sobra yung abalang ginawa nyo.
So, hindi nga kami.
Anong basyo, anong bala, wala akong alam sa mga sinasabi nyo, senior na ako, bakit nyo ginagawa sa amin ito, maawa naman kayo sa amin. Ito ang mga salitang hindi ko akalain maisisigaw ko sa harap ng mga opisyales, security, sariling mga kababayan, ng NAIA Terminal 3 Philippines. Incident at NAIA Terminal 3 March 6, 2025, araw ng alis namin papuntang Vietnam, nakarating naman kami ng maaga sa inaasahan sa NAIA T3 kaso sa dami ng tao sa immigration, halos abutin na kami ng boarding ng flight namin, andan pa din kami sa immigration. Nagtatakbo na kami para lang makaabot kami sa flight namin. Nang makarating kami doon, biglang nag-announce ang Cebu Pacific na nagsimula na ang boarding sa boarding group 1. Kami na nasa group 5 pa naman, hahabulin sana ang pagbili ng tubig, biglang may lumapit na babae galing sa security sa NAIA at nagsabing, "Ma'am, excuse me po, may nakita po kasi kaming anting-anting sa bagahe niyo," nginunguso niya ang maleta ko. Mabilis naman nasagot ko, "Ano yon? Anong anting-anting?" At ang sabi niya, "Basyo," patawa-tawa pa, akala namin nagprank-prank lang kasi napaka-casual ng pagkasabi niya. Ang sabi ko sa kanya wala akong alam sa basyo at kung gusto niya ik-ek na niya doon mismo kung asan kami, boarding gate, kasi paalis na at baka maiwan kami ng eroplano. Agad niyang sinabi na, "Ma'am, kailangan po natin ik-ek doon, may tinuturo siya sa malayo, kailangan niyo pong sumama sa amin." Hindi ako pumayag dahil nag-start na nga ang boarding ng flight namin. Sinabi ng anak ko kung may nakita kong i-check nyo, ik-ek nyo dito, hindi na kami babalik doon sa haba ng tinakbo namin at senior ang nanay ko, sabi ng anak ko. Nagmagmatigas kami, pilit nilang idinidelay ang pag-alis namin na kesyo tatawagin daw ang supervisor para malaman paano gagawin. Sobrang tagal at 6 minutes na lang aalis na ang eroplano. Halos mahimatay ako sa galit at nerbiyos sa sinasabi nila at pagmamakaawa na ako na i-check na nila doon ang bag ko. Pero pinilit pa din ipaantay ang supervisor. Dumating ang supervisor, sabi nung unang kumausap sa akin sa supervisor niya, "Ma'am, dito po nila pinapacheck," tinuturo niya maleta ko, ako naman bubuksan ko na. Sabay sabi ng supervisor, "Hindi naman dyan eh, sa handbag po nakita." Ang sagot ng isa, ay hindi ba dyan, tumatawa yung babae, sabi ng supervisor, "Oo." Tas may pinapakita siyang picture ng x-ray ng bag, bag ko raw yon. Sa pagkakaalam ko wala naman laman ng bag ko ng mga susi gaya ng nasa picture na pinapakita nila sa akin, nagtataka na ako, ba't hindi consistent ang sinasabi nila at hindi nagtutugma. Pinakita namin sa kanila ang laman ng bag at halos itaob na ng anak ko ang bag ko para lang mapakita na wala naman akong bitbit na kontrabando o anuman ipinagbabawal na bitbitin. Sa totoo sa buong buhay ko, hindi pa ako nakakakita ng basyo ng bala na sinasabi nila, sa pelikula lang, kaya napaka-imposible.
Nang wala silang makita, bigla silang nagtalikudan dahil naka-video sila. Pilit nilang sinasabi na bawal mag-video pero di ba bawal din yung ginagawa nila, bigla na lang silang nagtalikuran na para bang walang halaga ang nararamdaman ko at para bang hindi sila nakaperwisyo ng tao, tinatakpan nila mga name tag nila, nakuhanan namin ng video na patawa-tawa pa nang sinabi ko na isusumbong ko sila kay Sir Tulfo at alam kong laglag bala modus yung ginagawa nila. Sa totoo lang, ngayon lang ako nakaramdam ng sobrang pangmamaliit sa akin, 69 years old na ako, kung ano mangyari sa akin ay di naman nila ako sasagutin, grabe ang nervyos ko sa pangyayari at tumaas ang presyon ko, hanggang ngayon ay napapanaginipan ko pa rin ang mga pangyayari sa akin. Ang buong akala ko nagbago na ang sistema dito, gusto ko mabigyan ng aksyon ito at ayaw ko nang may mabiktima pa silang iba, ni hindi humingi ng paumanhin sa abala at perwisyo na binigay nila sa akin, kapag hindi sila naturuan ng leksyon, patuloy nang mambibiktima itong mga opisyales na ito. Please share po para na din sa awareness sa atin lahat. Maraming salamat po sa staff and mga crew, steward ng #CebuPacific na hindi po kami pinabayaan hanggang sa makarating kami sa destinasyon namin. Patuloy ang pag-aalala at pangangamusta nila sa akin.
Tinakbo pa man din.
Tinakbo pa man din natin.
Hello everyone, welcome to your Cebu Pacific flight where we make moments happen with you. This is 5J744 for Hanoi, Vietnam.
Nakuha mo ba yung pangalan nila?
Only guests for this flight may Hanoi must be
Nagpakuha na ako ng tubig. Eh, nagpabili ako ng tubig para ano.
Hirapan ako.
Tinakbo pa.